sa lahat ng pandarayang kanyang ginawa ngayong eleksyon 2025. Ang bigating aligasyon ni Atty. pisaras ay dumalaw si Atty. Pizarras noong October 2024 sa opisina ni Chairman George Garcia para mag-corte si Cole dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District 1 ng Bohol at tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na may papatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa minisyon ni Atty. Pizaras ay, ilan ba ang votante mo sa iyong distrito? Ang sabi, 300,000 po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. What? Anong suggestion yun? Ibig sabihin ba nang hindi ng 300 million pesos? para maipanalo mo si Atty. Pizaras bilang congressman ng District 1 ng Bohol. Naniniwala po si Atty. Pizaras na itong kalakaran na ito ng Comelec ay widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa mga kandidato noong nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa Comelec ay siyang mga nadalo ngayong eleksyon process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para matalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon. Chairman John Garcia, sagutin mo nga ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Atty. Pizaras na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo. Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo? Kaya hindi mo nakapagtataka yung mga sinasabi na merong bilyong-bilyong sa laki na nasa isang bank account, na nasa isang lugar na ang may-ari ay isang makapangyarihan tao sa Comelec. Hindi po ito business lamang. Ito po ay totoong aligasyon. Ito po ay pinaninindigan ni Atty. Pizaras nandoon po sa loob ng petisyon. Ito po ay isinasampan namin sa Korte Suprema para ang mga justices natin na mismo ang mag kay Chairman George Garcia at sa kanyang mga kasama na sabutin ang mga aligasyon ito. Dahil ito po ay totoo. Ano ang ibig sabihin mo, Chairman George Garcia, Noong sinabi mo kailangan niya ng 300 million pesos para patalo kayong eleksyon na ito? Kasama po dyan, yung maling paggamit ng Comelec yung version na software doon sa automated counting machines ito ba yung paraan para isagawa ninyo yung kaya na inyong ginawa? <coughs> ang naaudit audit po ay version 3.4 bakit nyo ginamit yung version 3.5? Nag-doon ba sa version 3.5 yung kaya na inyong in -implement? ang maling pag-implement ng COMELEC pagdating sa transmission ng mga election results mula doon sa automated counting machines papunta sa mga servers. Ang sabi po ng batas, diretso dapat mula sa automated counting machines papunta sa mga servers ang resulta ng eleksyon. Pero sabi mismo ni Chairman George Garcia na dumadaan muna pala sa data center 3 yung mga resulta ng automated counting machine. Therefore, namamanipulate po Dirita sa gitna. Hindi po sinunod yung batas. Chairman George Garcia, sagutin mo po ulit ito. Ito po ba ay ulit ang inyong paraan para isagawa ang pandaraya noong nakaraang eleksyon. Chairman George Garcia, kailangan nyo pong sagutin lahat ng ito dahil lahat pong aligasyon na ito ay seryoso po kailangan nyo pong sagutin para sa susunod na eleksyon, hindi na po ito mangyari ulit. Ipinapasa na po namin sa inyo ang bola. Ang sagot na lang po ay nasa inyong kumanga. Sabihin nyo na lang po ang totoo dahil wala na kayong ligtas. Seryoso na po kami. Papanagutin po namin kayo sa Supreme Court. Kasama po sa prayer namin na ipanis pa Chairman George Garcia dahil garapalan po ang ginawa nila mga paraan ngayon ng alam ito. Sino po ba ang responsable sa pagsasagawa ng maayos eleksyon? Hindi po ba ang Comelec? ang Commission on Elections. Sino po ang nagpapangkos ng Commission on Elections? Mga Commissioner, na pinapangunahan ni Chairman George Garcia. Siya ang nagtidipensa ng mga palisiya na kanyang isinagawa. Meron mang taong dapat panagod sa proseso ito? Lahat ng pandaraya at pagkamali. walang iba kundi si Chairman George Garcia. Nang inigilin kami ng tulong mula sa National Bureau of Investigation, bilang ahensya na dapat magsagawa ng investigasyon ng mga ganitong anomalya. Natignan nila itong mga alegasyon ni Atty. Pizarras kasi garapanan po ang pag-amin ni Chairman George Garcia. Gumamit sila ng illegal na equipment sa pag-transmit. Gumamit sila ng illegal na software. Hindi po ba yan paglabas sa ating omnibus election Code? dapat po, kung meron mang dapat makulong ngayon, walang iba kundi si Chairman George Garcia. Ano po ang uh, pruweba doon sa conversation? Ay, oh, may witness be tayo, may witness be tayo sa tingin po ninyo, ang ibig sabihin nun ay pera kay Guy, kay Sherman, hindi po pera para sa pagkakitipan. At sa time, hindi ko maintindihan. Anong bakit ano sinabi yun? Ano ngayon, maintindihan ko na. I was shocked. I literally fell off my feet. Nahulong ako sa upuan ko. Iyan ang tone ng pagkandak ng Pera, pera. Hindi po basta-basta at hindi po biro ang ganitong mga alikasyon, mga kababayan. Dahil kapag pag-aaralan ninyo ang mga statement ni Chairman George Garcia, parang lumalabas kapag ilan ang bilang ng botante mo sa inyong locality 1,000 kada isa Kung kukumpitin nyo po, mas mura pa yan kaysa sa running rate ng bilihan ng boto doon sa ground Kung ikaw ay nangangampanya mas gugustuhin mo bang magbayad na lang ng 1,000 pesos sa kumilik o bumili ng tingpa 5,000 pesos na boto eh nalugi pa yung mga gustong magbenta ng boto na ating mga kababayan <laughs> Asisinya, si Chairman George Garcia, si Lucky Umaman Siya ang gumawa ng iligar Pero pag-isipan po ng mabuti kasi marami po ang nagsasabi na maraming mga kakampanya ng ngayong eleksyon na ito na hindi na nag effort na mga panya hindi na rin po silang mag effort na bumili ng boto dahil everything comes together po kung totoo po ang alegasyon ni Atok saras ang lumalabas po mas ekonomikal para sa isang mandarayang politiko at kandidato na bayaran na lang ang formalist para tayain ang eleksyon at para matalo ka. Huwag nang mangumpanya. Huwag ka nang mag -plataforma. wag mo nang kumbinsihin ang taong bayan. Huwag mo nang ipakita ang iyong karakter. Magtakaw ka na lang pag nakaupo ka at sa susunod bayaran mo na lang ang witness. Ako po ay mag-witness doon sa kaso dahil gusto ko po pong patunayan na ang nagamit doon sa ating mga automated counting machines ay version 3.5 at hindi version 3.4. Kailangan ipaliwanan ni si Chairman George Garcia ang maling paggamit ng software kailangan niya rin ipaliwanag ang maling paggamit ng intermediary server kapag nagtatransmit transmita ka ng data mula sa automated counting machine papunta sa mga servers. At kailangan niya rin ipaliwanag ang aligasyon ni Atty. Pizaras na bakit po sinabi na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo ngayong eleksyon na ito. Kung iisipin mo po, lahat ng mga facts na ito, hindi mo kailangan ng ng puta para mag-derive ng reasonable conclusion. Tanong lang po, Chairman George Garcia, Nandaya po ba kayo? What is involved here is the national interest. The right of every Filipino to elect their official. Ngayon, wala nang ganon. Bahit na lang sa sino binabayaran. O lumabas na lumabas na lang. Elected official na. The evidence wala. The responsible people should be required. Definitely maraming irregularities na na-observe. Number one, yung maling paggamit ng software. Number two, yung paggamit ng intermediary servers na labag sa batas. At yung number three, yung allegation ni Attorney Pizaras na sinabi ni Chairman George Garcia sa kanya na kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. So, Tingin po po ito, suggestion po ba iyon ng right? Lahat po ito ay nagliwid sa conclusion ng isang ordinaryong tao na merong modus operandi ang Comelec sa pagsasagawa nila ng malawakang daya noong nakaraang eleksyon. Ito po ba yung ginamit nila sa kada kandidato na lumalapit sa kanila? Ito po ba yung dahilan kung bakit nanalo ang mga ilang kandidato na hindi nakasa ang manalo? Ito po ba ang dahilan kung bakit walang tiwala ang taong bayan ngayon sa resulta ng eleksyon? Ngayon po, iniimbitahan ko namin Chairman George Garcia na lumapit sa Supreme Court. Kami na po ang lumapit mismo sa Supreme Court dahil ayaw niya tayong pansinin sa media. Gusto po namin natawagin tawagin siya ng Supreme Court. Chairman George Garcia, maliwanag po ang mga allegation laban sa iyo. Maling software, maling transmission at yung mukhang tunog na nag invite ng bribery. Sagutin mo, anong ibig mong sabihin noong sinabi mo na kailangan ng 300 million pesos para manalo? Meron pong sufficient na ebidensya para mapatunayan na nangyari yung conversation na yun between Atty. Pizaras at kay Chairman George Garcia. Sapat po yung mga iyon. Hindi po pwedeng itanggi ni Chairman George Garcia. Ang kailangan niya pong gawin ay ipaliwanag niya kung ano ang ibig sabihin niya nung sinabi niya kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Kung ikaw, ordinaryong tao, anong ibig sabihin yun? I'm allowed only to spend 900,000 pesos. Hindi mo po pwedeng sabihin na yung sinuggest niya na 300 million pesos ay dapat mong gastusin legitimately sa pangangampanya. So kung hindi yun yung 900,000 pesos na legitimate mo na pwedeng gastusin sa election process. Para saan yung amount na iyon? Bakit kailangan kong maganda ng 300 million pesos para manalo?